Gabi guys, dahil matagal-tagal na naman tayo na hindi nakapanood ng gabi, kaya naman hindi natin papasayloin yung mga kasag at mga pasayan. At siyempre talagang lulutuin natin dito sa tunga ng dagat at kikilawin na rin natin yung mga pasayan, kaya naman for sure na mabubungkag na naman yung mga baho nito, kaya tara samahan niyo kami. Pero bago ang mga kaganapan guys, ito muna yung mga pangyayari at initsa na nga yung bag natin, napakamahiwaga dahil ito talaga yung dadalhin natin papunta ng dagat para hindi mabasa yung mga kagamitang pandagat natin. At transisyon na kaagad tayo. Siyempre si Madam Ivy, ibibili na naman natin yan dahil bagong panganak pa yan, hindi pa yan makaka-food trip sa dagat. At speaking of food trip, talagang bubungkagin na natin yung bahaw dito na napakasarap naman talaga. At inibutang na natin sa silupin na puti. At pagkatapos natin putusin yung bahaw, initsa na kaagad yung balde natin, naglalagyan natin ng mga suka at iba't ibang klase ng mga bao natin para hindi tayo malisudan. At siyempre yung sapang natin na pinakamatagal na sa buong mundo, dadalhin natin yan, napakakaling na talaga. At as you can see naman guys, nagbaktas-baktas lang kami papunta ng aming dagat dahil napakalisod talaga ng agihan. At speaking of agihan, naagihan kaagad namin dito yung kasag na napakasarap naman talaga. At siyempre diretso na natin yan butang sa kaldero para pag-abot namin sa dagat, diretso na luto. At kung nakikita nyo naman guys, yung mga kasag ay minimingaw na talaga to sa amin dahil medyo matagal-tagal na talaga kami hindi nakapano. At talagang napakarami ng mga kasag dito sa amin. Yung iba nga ginugumo na at pati yung pasayan, hindi na namin yan pinasaylo dahil napakasarap niyang kilawin. At alam nyo ba guys, bawat madaanan talaga namin ngayon, hindi talaga namin yan papasayloin dahil napupungot talaga kami sa mga isda na to, napakaidlas talaga. At speaking of idlas, pati yung kasag hindi talaga yan makaidlas sa amin dahil talagang napakapungot namin. At alam nyo ba guys, simula nung hindi na ako nakabalik ng dagat, yung mga kasag ay mga idlas na, medyo nga hindi na nakakilala sa akin at yung kasag na to hindi yan nakakain guys. At sa puntong ito guys, medyo tunga-tunga na nga sa kaldero yung kuha namin na kasag. At naku, for sure na mabubungkag na naman yung mga bahaw nito. At yung ibang kasag nga nagkisi-kisi pa. At talagang pinapana namin yung kasag dito dahil napakalisod talaga yung dakpin. At siyempre meron din kaming kasama na nanguha ng pasayan at medyo marami na rin yung kuha niya at kikilawin namin yan. At sa puntong ito guys, may nagpabuang-buang na kasag, kaya naman hindi talaga namin yan papasiluin. At hindi lang talaga namin dadakpin ng kamot yung kasag na yan, kaya nako, pag napaakan kami dyan, talagang mayayay talaga kami. At sa puntong ito guys, alas 9:31 na talaga, medyo marami-rami na nga yung kuha namin, pero patuloy pa rin kami sa pagkuha hanggang sa napakarami na ng kuha na isda namin. At dumating na kami dito sa Katunggan, hindi namin namalayan. Kaya naman nakapagdesisyon kami na bumalik na. At sa pagbalik namin, halos isang balde na nga ng pasayan ang kuha namin at pati yung kasag, papaksiwin na namin yan. At tinabang-tabangan na nga namin yung paghinlo yan para mas mapadali dahil sobrang nagugusla na talaga kami. At siyempre sa pagluto ng paksiw guys, kailangan na talagang sukaan yan at hindi na kailangan ng maraming lamas para maging masarap dahil dito sa amin, sa dagat namin, napakasarap na talaga yung maisda na yan at mga kasag dahil sobrang presko pa. Kailangan mo lang talagang lagyan ng asin at lusgusin mo. At siyempre yung pasayan na yan guys, tatagang titimplahan natin yan mamaya at maghahaling muna tayo para maging masiga yung ating pinaksiw. At ganito nga pala yung pamaraan sa pagluto namin dito guys. Lukay lang yung bahala dyan at dinabdaban namin yung kaldero. Baka mabunawan kami ni mama dito dahil yung kaldero namin ay napakauling na. At sa puntong ito, paghao namin sa pinaksiw, di namin inasahan na yabo pala yung kaldero namin. Naku, talagang dumaob yung aming pinaksiw at sabaw na lang yung nausik. Kaya naman talagang pinunit na naman namin dahil goods na goods pa rin yan. At siyempre yung kinilaw na pinakamin event natin, tinimplahan ko na rin yan, pinitik-pitikan ko na ng asin at bitsin para mas maging malasa yung ating pasayan.
At jumping salad nga pala yan. Kung nakikita nyo naman guys, talagang napakatamis ng pasayan na yan. Alam nyo ba guys, sa sobrang tagal ko na talagang hindi nakabalik ng dagat, parang gusto ko na talagang bungkagin yung bahaw. At speaking of bungkagin yung bahaw, nagkagulyang na nga kami dito dahil sobrang nagugusla na talaga kami. Kaya naman hindi talaga kami nagmamahay at talagang nakapunta kami dito sa dagat namin dahil napakarami ng huli namin. Ito talaga yung pinakaisa sa namimiss ko dito sa dagat namin, ang magputrip dito sa tunga ng dagat dahil yung makinilaw ay napakatamis pa at napakapresko pa. Kaya hindi ko talaga to ibabaylo tong lugar namin. At kung umabot ka sa video na to guys, mag-comment ka kung taga saan ka para malaman na rin namin kung saan umabot yung video namin at kung ganito rin ba yung ginagawa nyo sa inyo na nagpo-food trip ng kasama yung mga barkada. At speaking of food trip, talagang pinood trip ko na kaagad yung mga kasag dito at ito talaga yung pinakapaborito ko. Nako, pinakapaborito pa naman to ni Ivy pero hindi pa siya makabungkag ng bahaw at talagang malilisudan pa siya kumain ng mga ganitong mga pagkain. Kaya naman ako na lang muna yung magsima-sima dito sa tunga ng dagat at kikwentuhan ko na lang siya. At hanggang dito na lang kami at kung giganan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo. So ayun guys, bago matapos ang video na to, meron pa rin akong bagong laro na ipapakilala sa inyo. Ito ang 639GL at ito ay napakagandang laro pa rin guys. At alam nyo ba guys, kapag nakaregister ka at nakakasin ka dito ay mamimigay kami ni Ivy at mamimili kami ng random na talagang mabibigyan namin ng pahalipay. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-register na, nasa comment section yung link. At ito nga pala yung laro natin guys na pinakapaborito pa rin, ito ang Super Ace. At dito talaga tayo palagi pumapaldo guys. So ayun guys, nag-bet lang tayo dito ng 200 pesos at i-auto play natin. 480 pesos! At ganyan lang kadaling manalo guys, yung 200 pesos natin naging 480 pesos. Kaya ano pang hinihintay mo, nasa comment section yung link.